Isa ka ba sa nagbabalak na umutang sa GCash pero hindi mo alam kung paano makautang dito? Yes, tama ang narinig nyo. Dahil sa milyon-milyon na rin ang gumagamit ng GCash ay gumawa na rin ng GCash upang makatulong sa atin. Ito yung pahihiramin tayo ng pera kung sakasakaling nangangailangan tayo or emergency na kailangan natin ng pera. Paano ba natin ito malalaman kung pwede na tayo makapag-avail ng utang sa GCash? Buksan na lang natin ang ating GCash at hanapin lang natin yung profile natin. I-open lang natin yung G-Apps, GCash app natin. At pagka-open ng GCash app natin ay pupuntahan natin kaagad yung profile natin. Once na wala na talaga tayong pera. Pagka-click na mo ng profile ay lalabas naman kaagad yung, yung mga option na pwede nating pagpilian. So hanapin nyo lang dito yung may o, GScore. Dito sa banda ng may Q R code. Click lang natin yan. <coughs> Ayan. Pagka-click nyo kasi niyan ay makikita nyo yung GScore ninyo. Ang GScore lang ay tumataas ito kapag kayo ay laging gumagamit o nagtatransact dito mismo sa GCash. At ang GScore ay ginagamit ito upang bilang basis kung ano-ano ang benefits sa GCash na pwede nyo ma-access lalo na sa paghiram ng pera. So katulad nitong G- GCredit, hindi pa natin ma-access, siguro hindi pa natin naabot yung kanilang GScore na pwede na tayo maka-access. So ang tanging ma- maa-avail pa natin dito ngayon ay GLoan, which is ito yung pag-utang ng pera. Makakautang ka dito ng one hundred twenty-five thousand kung naabot mo na siguro yung kanilang ano, quota. Katulad nito, at dahil mataas naman na ang ating GScore ay pwede na tayong makautang up to two thousand pesos. At meron itong processing fee na three percent at meron interest rate na six percent. At kapag interesado na kayo umutang ay click nyo lang itong Get Started. At ganito na yung lalabas kaagad sa inyo. At dahil babawasin na kaagad yung three percent na manggagaling sa processing fee ay ang matitira na lang na pera ninyo ay one thousand nine hundred forty dahil babawasin na kaagad yung three percent na processing fee. At ito na yung babayarin natin monthly, five twenty. Sa loob ng an-, limang buwan yun natin babayaran. At kapag kayo ay uutang na ay saka nyo lang i-click itong purpose ng pag-utang natin. Ilalagay mo lang dyan kung ano yung purpose kung bakit ka maglo-loan o bakit ka uutang. Ilagay lang natin emergency. At yun. Then get loan. Get this loan. Pag nakiklik mo kaagad yung get this loan ay lalabas na yung mga option dyan na pwede mong fill upan. So kailangan sundan mo lang yung mga katanungan doon. So ganun lang kasimple guys kung paano tayo makapag-utang o makapaghiram ng pera sa GCash. Pero kinakailangan kung kayo ay umutang, kailangan nyo rin bayaran. Ganun lang kasimple. Maraming salamat guys sa inyong panonood sa aking channel.